Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang gawain ng Banal na Espiritu ay isinasakatuparan at tinatapos sa pamamagitan ng maraming uri ng mga tao at maraming iba't ibang kalagayan. Kahit ang gawain ng Diyos na nagkatawang tao ay maaaring kumatawan sa gawain ng isang buong kapanahunan at maaaring kumatawan sa pagpasok ng mga tao sa isang buong kapanahunan, ang gawain sa mga detalye ng pagpasok ng mga tao ay kailangan pa rin gawin ng mga taong kinakasangkapan ng Banal na Espiritu, hindi ng Diyos na nagkatawang tao. Kaya, ang gawain ng Diyos o ang sariling ministeryo ng Diyos ay ang gawain ng nagkatawang taong laman ng Diyos na hindi magagawa ng tao para sa Kanya. Ang gawain ng Banal na Espiritu ay tinatapos sa pamamagitan ng maraming iba't ibang uri ng mga tao. Walang iisang taong makakagawa nito ng buo at walang iisang taong makapagpapahayag nito ng lubusan. Yaong mga namumuno sa mga iglesia ay hindi rin maaaring kumatawan ng lubusan sa gawain ng Banal na Espiritu. Maaari lamang silang gumawa ng ilang gawain ng pamumuno. Sa gayon ay maaaring hatiin ang gawain ng Banal na Espiritu sa tatlong bahagi. Ang sariling gawain ng Diyos, ang gawain ng mga taong kinakasangkapan, at ang gawain sa lahat ng nasa daloy ng Banal na Espiritu. Ang sariling gawain ng Diyos ay ang mamuno sa buong kapanahunan. Ang gawain ng mga kinakasangkapan na isinugo o tumanggap ng mga tagubilin nang matapos ng Diyos ang kanyang gawain ay mamuno sa lahat ng tagasunod ng Diyos at sila ang mga taong nakikipagtulungan sa gawain ng Diyos. Ang gawaing ginagawa ng Banal na Espiritu sa mga nasa daloy ay ang panatilihin ang lahat ng kanyang sariling gawain, Ibig sabihin, ang panatilihin ang kanyang buong pamamahala at kanyang patotoo habang ginagawang perpekto kaagad yaong mga magagawang perpekto. Magkakasama ang tatlong bahaging ito ang buong gawain ng Banal na Espiritu, ngunit kung wala ang gawain ng Diyos mismo, ang gawaing pamamahala ay hindi makakasulong sa kabuuan nito. Ang gawain ng Diyos mismo ay kinapapalooban ng gawain ng buong sangkatauhan at kumakatawan din sa gawain ng buong kapanahunan, na ibig sabihin ay na ang sariling gawain ng Diyos ay kumakatawan sa bawat galaw at kalakaran ng gawain ng Banal na Espiritu, samantalang dumarating ang gawain ng mga apostol matapos ang sariling gawain ng Diyos at kasunod nito, at hindi ito ang namumuno sa kapanahunan ni kumakatawan sa mga kalakaran ng gawain ng Banal na Espiritu sa isang buong kapanahunan. Ginagawa lamang nila ang gawaing kailangang gawin ng tao na walang anumang kinalaman sa gawaing pamamahala. Ang gawaing isinakatuparan ng Diyos mismo ay isang proyektong napapaloob sa gawaing pamamahala. Ang gawain ng tao ay tungkulin lamang na ginagampanan ng mga taong kinakasangkapan at hindi ito nauugnay sa gawaing pamamahala. Sa kabila ng katotohanan na parehong gawain ng Banal na Espiritu ang mga ito dahil sa mga pagkakaiba sa mga pagkakakilanlan at pagkakatawan ng gawain, may malinaw at makabuluhang pagkakaiba sa pagitan ng sariling gawain ng Diyos at gawain ng tao. Bukod dito, ang lawak ng gawaing ginagawa ng Banal na Espiritu ay magkakaiba sa mga taong pinag-uukulan nito na may iba't ibang pagkakakilanlan. Ito ang mga prinsipyo at saklaw ng gawain ng Banal na Espiritu.
Ang gawain ng Diyos mismo'y saklaw ang gawain sa tao at kumakatawan sa gawain ng buong panahon. Ibig sabihin na ang gawain ng Diyos ay kumakatawan sa bawat galaw at kalakaran ng gawain ng banal na Espiritu. Gawain ng mga apostol ay dumarating matapos ang gawain ng Diyos at kasunod nito't di namumuno sa panahon. Ni kumakatawan sa anumang kalakaran ng gawain ng banal na Espiritu sa buong panahon. Ginagawa lang nilang dapat gawin ng tao. Walang kinalaman ito sa pamamahala ng Diyos. Ang gawain ng Diyos mismo'y proyekto ng gawaing pamamahala. Ang gawain ng tao'y tungkulin lang ng mga ginagamit at di bahagi ng gawaing pamamahala. Dito bahagi ng gawaing pamamahala. Sa kabila ng katotohanan kapwa'y gawain ng banal na Espiritu, dahil sa kaibahan ng pagkakakilanlan at kinakatawan ng bawat isa, ang gawain ng Diyos mismo at gawain ng tao'y ganap na magkaiba. Ang lawak ng gawain ng banal na Espiritu'y nag-iiba sa mga may magkaibang pagkakakilanlan. Ito ang mga saklaw at prinsipyo ng gawain ng banal na Espiritu. Ang gawain ng Diyos mismo'y proyekto ng gawaing pamamahala. Ang gawain ng tao'y Tungkulin lang ng mga ginagamit at di bahagi ng gawaing pamamahala. Dito bahagi ng gawaing pamamahala.